Mga ka-solar, 12 midnight, May 17, 2024. Nagkita nga pala kami dito ng aking nanay at tatay. Siyempre, kasama
Pag nakita ng picture,
Dito kami sa
si
baka
Chowking Tanay.
Joycel. Tara, kain tayo dito.
Napagod na ako. <laughs> Dalawa lang kami.
At eto nga ang ating mga
Tsaka yung isang ganyan. Wonton noodles.
Tsaka pa ni tatay. Ah, sa akin itong nauna. Ah, siopaw. Kain tayo. Dito sa Chowking Tanay.
Mababa lang ah.
Oo nga, Elisa.
Walang gawa yung ano?
Dati din yung nagja-Japan. Pero yung bahay, sila yung nagpagawa nun, hindi yung asawa.
Anghang.
Hindi maanghang?
Anghang.
Maanghang.
Ito, tama ito eh.
Lagyan mo sabaw nito ah. Tsaka yung pansit.
Hindi mawawala talaga ang pansit nila ay ma-oily.
Kumuha ka ng pansit. Kumuha ka ng pansit. Para ano? Para mawala yung anghang.
Oily.
Sige. Sabaw. Dali.
Sharing.
At yun lang, bye-bye!